Ito yung dalawang matanda oh, na ating na vlog. Oh. Hello, Nay, Tay, kumusta? Kumusta? Oh, wala pang laman. Oh, meron kami ibibigay sa inyong kalakal. Ay, dito, sunod kayo na. Sige, punta kayo doon. Sunod kayo sa akin. Ibibigay namin sa inyo.
Bote!
Mm.
Bote, bakal! Mga bote!
Mm. Sige, doon, Nay. Doon, maraming uh, mga kalakal na ibibigay doon.
Bakuna.
Yung naipon.
Bote!
Oh. Iwan nyo na lang si tatay. Tay, iwan ka na lang. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Dito lang po sa kabila, sa Manukan. Andun po yung ano. Ah, hindi, doon yung dadaan. Pihit lang yan, atras yan, atras. Ah, teka.
Bote! Bakal bote! Bote!
Sa bahay, umabot na doon sa, umabot sa Ozamiz eh.
Ah, mabot na sa inyo.
Tinawagan, oh.
Okay, senior pala nila, ano po?
Tinawag, tinawagan ko yung pamangkin ko, anak ng kapatid ko.
Oo.
Tinawagan ko doon sa Ozamiz. Tapos pinasa, sinabihan ko na, kuha si, si Dan. Ah, inano nila, tinaip nila.
Mm.
Tapos tinignan nila, nagkagulo sila doon.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Lunes, nag two weeks. Oo, oh, may two weeks. Puro mga nagpaka, ano. Magkano? two twenty?
Tig twenty. So, hindi pa nag-aalmusal kami.
Oo. Doon sa Lumin.
Ah, pero dito kayo ngayon pumunta
Oo.
para ma madala ko uli sa inyo.
Taga saan sila, pre? Hindi, hindi katulad ng two weeks. Two weeks lang. Two weeks lang.
Sana iniwan nyo na lang si Lolo.
Pero baka maganda bigayan.
Oh. Ah, ito, la, la. Iwan nyo na lang si Lolo dito. Balikan nyo na lang mamaya.
Ito muna.
Oh, dito muna siya, tambay muna rito. Oh.
Hindi lang.
<laughs>
Sa'yo.
Ikot-ikot lang kami.
Ah, hindi po nabibili yung Alfonso?
Oo, hindi.
Hindi, hindi yun pre nabibili. Nabibili lang yung pag may laman. Pag may
Ah, pag may laman lang pala nabibili yon?
Oo, pag may laman lang.
Ayun.
Ikaw da, no?
Eh, ito na po, oh, ang dami. Yeah, Lo, ano gusto niyo, Alfonso?
Yun lang.
<laughs> No, nung araw, umiinom ako.
<laughs> Dito muna kayo sa kubo. Oh. Hayaan niyo muna si Lola umalis.
Nung nag, uh, nag, ina, ina, inopera yung mata namin dalawa, dahil nakaranas nang nabulag to eh.
Oo.
Hindi na talaga makakita.
Oo.
Tapos ako lang nangalakal.
Matagal din po ba nabulag si Lola?
Oo, isang taon din.
Ah, isang taon din?
Oo, mahigit.
Isang taon.
Di isang taon kayo sa bahay la.
Oo.
Eh, si Lolo lang ang ano, kasi hindi pa naman siya nalumpo noon, ano?
Oo. Tapos yung akin, yung akin, kuan, ang akin,
Mabuti meron kaming kapitbahay na awa sa amin.
Mm.
kuan,
Ah, wala palang sago sa'yo.
Gi, kuwan kami, gilapit kami doon sa ano.
mababa na rin paningin ko.
Doon muna to.
Mm.
Yun ngang kuan, yung mga tricycle, hindi ko na maaninag masyado.
Nilapit kami doon sa doktor, nadala sa operasyon.
Na, kamuntik ako masagasaan doon sa may pababa ng cruises.
Ah. Mm.
Tumawid ako. Hindi ko nakita yung motor.
Oo.
Hindi ko napansin ba. Mabuti na nahawi niya yung kwan.
Oo.
Natumba yung, natumba yung motor. Pinagalitan pa na ng asawa.
Hindi ba hindi ba mawawala sa inyo yung bigas doon at naiwan?
Ah, hindi.
Ha?
Hindi naman, wala naman pumapasok doon
Hindi. Wala
Ah, wala?
sa amin.
mang ano. Hindi naman.
Naalala ko ba kasi dahil bukas yung bahay nyo, baka
Hindi yun.
Sinasara namin yun.
Hindi naman yun.
eh, doon sa likod.
Hindi naman siya na,
Ay, sa likod, ano yun, sarado yun, naka, ano yun,
Ah, sarado.
nakabakod yun.
nakabakod yun.
Hmm. Kasi mamaya pag baka mamaya pag uwi nyo wala na yung mga bigas nyo doon at saka pang mga grocery.
Hindi sila makapasok doon. Hindi meron.
Wala eh. Kung halimbawa may mga kapitbahay kami medyo wala rin kwan, binibigyan din namin ng dilata.
Ay, naabutan nyo. Mm.
Naabutan namin. At saka yung uh, walang ano yun, kabigas din na kwan, pinamigay din namin yung iba.
Yung mga wala ding ano doon makain. Mm. Buti nung nab- kayo nung nabulag no la, may nag-sponsor sa inyo no para kayo maoperahan.
Hmm, sa simbahan din yun. Sa simbahan din nila kami napulot.
Simbahan, tapos nagsimba yun siya, tapos ang asawa ng anak niya abroad, ano ba, kanang seaman, tinulungan kami.
O nagsisimba. Oo. Kaya in-sponsoran kami.
Tapos
May kapitbahay kami doon sa Section ten.
mm.
Tapos ano, kaya pinamasahian kami. Papunta doon, three hundred pabalik yan. Uh, sa ano, pag, pagpa, primero pagpunta namin, ano, tapos pag di kuan kami sa operasyon, dalawa kami pamasahe, six hundred
Binabaon
Yung ang dinala ko doon, oo.
uban. Sila nagbayad, tapos binibigyan pa kami ng baon.
Ang ganda sa laban.
Ilang buwan kayo na ano, naoperahan?
Ano lang yun, yung Inoperahan ako ng two thousand seventeen. Para dalawang beses ako inopera, primero isa tapos isa.
Ah, hindi yun bigla.
Hindi.
Dalawang opera.
Hmm.
Ano yun? Hindi, isang mata muna, ganon.
Hmm, tapos isa.
Tapos kabila pagkatapos ng isa, balik uli kayo.
Oo.
Eh di medyo matagal din pala, no?
Oo, matagal. Pila kami balik-balik doon sa Los Baños.
Oo. Ah, sa Los Baños pa, layo pa, no?
Oo, doon sa Saint Jude Hospital.
Mm. Mm.
Private yun eh.
Private school, ah, ano, sa hospital.
Tsaka yung nag-opera doon, ano, yung yung espesyalista nga doktor galing Amerika.
Hmm. Buti naman ano at may naawa sa'yo. Di ngayon, laking sala- salamat nyo kasi
Sa akin,
Oo.
nakakita na uli kayo.
Oo.
Kaso naman, ito naman nangyari kay kay Lolo ano, kay sa mga katropa no, ah, binigyan ng aming ah, mabait na sponsor, ayan no, si Senyor Tony.
<laughs> Tatay niyo.
Namigay po ng mga kalakal dito kay Lolo't Lola para ayan. Namigay po, ayan oh, puno. Oh. Mm. Oh. Ah, ito pa. Ayan. Ah, ito lang tong ano.
Wala, natapon yun.
Ayan, tapon ng taho. May bakal. Sige, okay lang yan, Lo. Ganun na.
yung mga kwan nga sa nung na, na, nangabulag kami, halos mabulag din ako.
Nabulag din ba kayo, Lo?
Oo.
Naoperahan din yan siya, dalawang beses.
Inoperahan din ako.
Paano nangyari yon?
Eh, kaso yung kabilang mata,
Eh, di ba sabi nyo,
nag, na, oo, kapangalakal pa ako, pero mababa na ng paningin ko.
nakakapangalakal pa kayo noon?
Kahit na mababa paningin ko, halimbawa, halimbawa, ganyan, naka, oh, aninag na lang yung, ika nga, yung lilim na lang ng motor yung tinitingnan ko, tsaka mga, pero,
Ah, sige pa rin. Ina, nakakaaninag na lang. Buti hindi kayo na-aksidente, no?
oo, sa awa naman ng Diyos.
Siya rin, sila rin naggasto sa amin kapag naggasto sa akin.
Ah, taga saan po siya?
Taga dyan lang po sa amin, may Section ten.
Sa bahay din?
Ah,
Ah, buti mo.
Section twelve man kami, sa Section ten man banda.
Ma mabait si ano sila no,
Oo, mabait.
mga, mga siyoko yun, mga siyoko.
tata ano.
Siyoko apelyido.
Mga siyoko apelyido.
Yung asawa niya, apelyido Romero.
Mm, ay siguro mga may kaya sila no po.
Seaman. Seaman nga.
Oh, may mga, may kaya yun.
Oo, wala ba silang anak?
Mayroon, tatlo.
Mayroon.
Ah, meron?
Tatlo yun.
Tatlo yung anak niya.
Mm.
Ka, in kaso ga, active pa yung kuan eh, seaman eh.
Ah.
Kaya, eh, kuminsan nga, naghatid pa sa amin ng ano yun, ng asawa.
Oo.
Binibigyan kami pera,
Makakain.
Oh, binibigyan.
binibigyan kami ng
Ah, binibigyan. Buti naman may inaabutan kayo ng pang
Naabutan din kami.
binibigyan kami bigas, ganyan, um, mga, kuwan, mga grocery.
gastos-gastos. Oo. Eh, saan kayo ngayon ano, uuwi na?
<laughs> Ikot pa.
Ha?
Ikot-ikot ba? <laughs> Ikot-ikot ba?
<laughs> Ikot pa dyan. <laughs>
Oh, ikot-ikot kayo dito kasi marami dito na ano.
Aba, oo. Oo.
Galing na kami dyan. Doon lang kasi.
Galing na kayo doon sa kabila?
Oo, oh, na kami doon.
Ah, paano na kayo? Oh, o sige, may dito tayo, meron akong kumare dito, hingi natin yung mga kalakal nila, baka meron. Oh. Ayan ha, salamat dito kay Sir uh, Antonio Digala. Siya po yung nagbigay ng mga kalakal. O yan, sandali daw muna lahat, gigibay na yung kubo niya para maibigay lahat ng yero. Oh. Pati yung kulungan ng manok, isama na natin.
Oo. Ito, pwede pa to.
Oo. Sangkalan ba to? <laughs>
Kuskusan.
Oh. Abrasan. Mm.
Wala na po, pag ano, mag-iipon na naman ako. Pag ano.
Mm. Wala pa ako naipong kalakal eh. Pinamigay ko kasi doon sa isang nangangalakal na mag-ina.
Ah,
Oo. Ay, hindi yata nabibili yan, pre.
Bibili ko ito eh.
Oo, yun. Baka kailangan nyo ng pinto doon sa bahay nyo, Lola. Buo yan. Buo yan. Kailangan nyo?
Hindi na lang, hindi na. Dahil mayroon pa mang, doon sa kuan, may sinandal nga ako, may sinandal na nga ako, bintana ganyan.
meron na. Ganyan.
Oo.
Meron doon.
Hmm. Ayan. Oh, wala pa na na. Hmm.
Ito, ano to?
Oh, yan. Ah, pwede yan. Uh, mga patapon na dyan na bossing. Ibenta na lang, ibenta.
Sige po, maraming salamat.
Ako nang mo drive.
Ayun.
Saan ba tayo? Diyan, kanan?
Oo, dito. Kaliwa. Dito sa may malaking bahay. Oo.
Bote! Bakal bote!
Ayan.
Mabuti!
Karton nung nakaraan, marami akong karton.
Oh. Pwede naman buo na lang.
Saan ba yan nakatira?
Kaya mga katropa, no, may nag-sponsor po dito sa kay Lolo't. Ayan po, oh, si Ma'am Denny.
Bigay mo yun sa kanila. Dati pa yan.
Ayan. Oh.
Oh, ito na.
Oo nga, no. Maraming maraming pong salamat dito kay Ma'am Denny, no, mga katropa na ano.
Ayan. Ano pang wala ni nanay?
Ito na. Dito, dito, pati pa, ay, basa. Okay.
Kay tatay, para hindi kayo, Nay.
Yan po, bigay po yan ni, ni Ma'am Denny.
Ha?
Ilagay mo dyan para hindi maano.
Yan. Saan nyo po ilalagay yan?
Ito po.
Ni Lolo.
Ay, wala, wala kayong mga anak.
Inom ko, kwan.
Wala sila anak. Namatay nung pandemic.
Isa lang ang anak niyo ho.
Oo.
Oo, isa lang. Kaya silang dalawa na lang ano. Naka
Pero kasali ho kayo sa four Ps.
Hindi.
Ah, hindi.
Sa ano lang, sa senior lang.
Bakit hindi kayo sinali sa four Ps?
Senior lang kami.
Senior lang.
Eh wala nga silang anak.
Ay, ang four Ps ho kahit walang anak.
Ay wala.
Hindi pwede.
Sa, pero sa senior may pension daw sila.
Ah, may pension kami.
Saan ba yun na, ano nila, anong nasasakupan na barangay?
Sa Pardahan dos.
Paradahan dos.
Fernando.
Pardahan dos.
Magtanong ho kayo kung pwede kayong pumasok ng four Ps.
Hindi pwede daw.
Mm.
Hindi daw pwede. Wala daw anak kasi.
Hindi pwede walang bata.
<coughs> Eh bakit ang four Ps ba'y para sa mga anak lang?
Oh.
Oh.
Ewan ko lang, siguro.
Eh yun lang siguro <laughs> sinabi sa kanila. Kaya siguro ano.
Eh kung tutuusin nga, dapat sa senior yun. Kasi
Oh, sa senior meron silang nakukuhang ano.
maliit lang naman sa senior.
Ah, oo, may nakukuhang
Maliit lang.
five hundred.
pensyon.
Ang buwan.
Yun.
May nakukuhang pensyon.
Maliit lang pensyon sa ano, federasyon.
Oh, maliit lang sa senior.
Hmm.
May isang libo na ba ang pensyon ng senior?
Wala. five hundred lang.
Ang
Federasyon.
Ah, five hundred lang ho ba nakukuha nyo?
federasyon five hundred.
Ano yan, every month?
Yung
Hindi.
Tatlo.
ayon sa
Every
Ah, three months.
kuan,
three months yun.
Three months?
Ano, ang quarterly yata, ang monthly nila, ah, isang libo na.
three thousand ngayon sa ano, uh, ang isang buwan san libo.
Three,
Hindi naman
three,
Sa ano,
binabawasan ng ano.
three months, five hundred?
Oo, oh, three months, five hundred sa federasyon.
Eh, eh di, eh di gutom ka muna bago ka makakuha.
<laughs> May, may isang beses talaga, Dan, uh, yan o.
O, di ba? Oh, wala.
Sabi nung isa, Nanay, Tay, saan si nanay? Sabi ko, nandyan sa loob. Nagsasaing. Dalian mo. Dahil ang matanggap ngayon sa federasyon, magkano man? Bilisan mo, one thousand eight hundred.
Hmm.
Pagpunta pa nila doon, pag pag-uwi, one hundred eighty lang pala.
<laughs>
Yung natira.
one hundred eighty pa. Yung five hundred naging one eighty. <laughs>
one eighty na lang.
Kasi ano yun, binabawasan yung
Oh.
Oo, binawasan. May pantay, may, may kuwan, may
ano ngayon wala na.
Tingin nyo na ako ha, kasi
Lo, yan, mainit na.
Oh, maraming salamat. Oh,
sige.
O, uwi na. Para makapag-relax.
Hayaan nyo, pag ano maiabot ako, bigay ko na lang kayo.
Ayun, oh. Oh, sige la ha.
Sige po, salamat.
Hello.
Ingat kayo, Nay.
Ah,
Sige. Yan, di na makatakbo.
ano yung ano,
sige, sige lang.
Tulak mo.
yung, sige po, salamat.
Kaya nyo na la.
Oo, kaya ko na.
Dahan-dahan. Saan sa ano yun? Sa may ano?
Sa may pabahay.
Kawawa. Sa
Oo, kasi